Todo gayak ang mga tumakbo sa isang Halloween fun run sa Quezon City. Naka-costume panakot ang mga kalahok na kailangan pang dumaan sa isang obstacle haunted house bago makarating sa finish line. Balitang hatid ni Isay Reyes.
Ano mo yung mga nabuhay mula sa kamatayan ng mga lumahok sa Halloween costume race kagabi? Sa fun run na ito, hindi patok ang mga mukhang healthy. Ang mas pumatok, yung mga scary. Mapabata man o matanda, game na dumating sa event habang nakagayak. May mga white lady, mga halimaw, may barangay at mga pamilya pa nga na buong puwersang sumali. At syempre, ang ilan na gumayak bilang mga karakter sa pelikula. Si Rica at Lizelle Navarro dumayo pa mula Bulacan para makasali. Hinamon pa nila ang mga mananakot sa kanila. Hindi ba kayo mahihirapan tumakbo na naka-costume?
Ah, di naman po siguro, pati enjoy po to. <laughs>
Nai-enjoy lang po ako.
Na-enjoy ka?
Opo.
Excited ka ba?
Opo.
Handa ba kayo doon?
Sila yung maghanda sa amin. <laughs>
Bago magsimula, nag-Gangnam Style stretch muna ang lahat. 3, 2, 1! Jump and jack! Sa race na ito, kinailangan dumaan ng obstacle haunted house sa mga kalahok bago makarating sa finish line. Nagkalat ang mga kabaong habang may matching sound effects pa na nanggaling sa karo. Pero karamihan sa kanila tila minanilang ito.
Hindi naman po. Hindi naman po. Maraming kryptonite, nakakapanghina dun sa third phase. Pero okay lang, enjoy yung run kasi iba yung technique na ginawa nila and then kakaiba yung ruta. This is the first time na dito yung ruta ng takbo.
Pumasok po kayo sa horror movie?
Yes, pero hindi nila ako natakot eh.
Yes.
Yes. Pinanindigan ko na.
Sa pagdaan ng mga runners, bahagyang isinara ang mga kalsada ng Temple Drive, Boni Serrano, Green Meadows Avenue, Katipunan Avenue at White Plains Avenue.
I'm pretty much interested. It looks pretty fun, like they say. Running in the Philippines is more fun, so I want to be part of it.
Isay Reyes, GMA News.